Dade!
Oh, Noy.
May assignment tabi ako, Dade.
Oh, sige na ta tabangan. An
Huning pipa ano sa muya ni ma'am sa mga bansa daa na nagpupuon sa A.
Ay, nagpupun sa ay. Ay, dakulong ba ganoy?
Mm. Mga ano ito, Dade?
Oh, letter A. Amerika. Afghanistan. Oh, pero dang kay puang kaan.
Dawa pero, Dade, basta nagpupunda sa A.
Nagpupun sa A.
Mm-hmm.
Oh, suratan na. Amerika, Afghanistan.
Amerika, Afghanistan,
Yan. Ano pa?
Argentina, tama, Apritada, Arroz Caldo.
Yan. Ay, tama, tama, Noy. Tama. Argentina.
Tama, Dade?
Ano, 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 otro, ano?
Argentina,
Oh, tama.
Arroz Caldo.
Susaro.
Kunyan, apritada.
Eh, manoy na bansa na arroz caldo buda apritada.
Ay, di ito.
Jesus.
Sige, Daddy.
Tamili nagpupunsa eh. Ano ang mga panira na yaon sa lata?
Daddy! Daddy!
Ay, Noy!
Anong pikaon mo, Daddy?
Hmm, ikaw lamang kang hinog na bayawas ta, mamison.
Maluya ang Daddy. Huni, mas mami si ni Daddyng iba.
Mami,
Sabi, sabi ni Paybert, mami son.
namis am?
Mm, mami son, Daddy. Tanan mo, Daddy.
Nagkaon ka na kayo na?
Dahil pa man, Daddy. Pero mami son da tabi, Daddy.
Aber daw, kung talagang mamis man ang ining iba.
Sige, Daddy. Mami son, Daddy.
Ano ini, Noy? Abi mo, mamis.
Nata, Daddy.
Malsumon baga.
Ay, malsom.
Ano an? Aki ka patatao ka na mag buaki gurang. Saan ka nakaukod? Bigla padakula ka kida kimaray.
Istorya man sana sa kuya, Daddy, ni Paybert. Sabi, mami.
<sighs> Noy, Noy, kula.
Ay, Daddy.
Aram mo ang mga prutas?
Ay, yes po, Daddy. Mga grapes, aro kaya.
Ayan, tama, tama. Orange, tama, no?
Mhm, tama.
Sige daw nga yata, balon ta ka.
Mhm.
Magtao ka daw ke prutas na nagpupuon sa letter B.
Letter B, Daddy.
Letter B.
Bayabas.
Very good. Talagang tatao ng aki ka.
Banana.
Very good.
Barbecue. Banana Q. Bangus. <laughs> Dade, mabless ta, Dade.
Onoy, kumusta pag-eskwela?
Pigparaabot ako ni Ma'am Kasubago. Pigparasimbag ko, Dade.
Oh, linti. Natatapig para simbag mo si mamo. Tama, ilipig apod ka. Suro simbagon mo si mamo. Sala iyan.
Sala.
Sala iyan na pagparasimbagon mo si mamo. Kamili pig apod ka, sur simbagon mo. Anong klase yan? Di ka magparasimbag ki mamo. Tamaraot iyan. Iyo?
Bako man, Daddy, ito maraot.
Nata-
Pig-apod niya ako, Daddy, nasimbagon so hapot niya. Kaya, correct nga ni gabos.
Mm.
Naghapon ako sa lampig palaapod niya. Kaya pigparasimbag ko sa hapot niya.
Ah, uh, nguna ko kung anong simbag ta.
Ika, Daddy, ang sala.
Maraot iyan.
Ika ang sala.
Kaya paano? So taramon mo sa kuya?
Hmm.
Pigparasimbag mo.
Iyo, pero mga tama, Daddy.
Mm. Mga tama, ah, recitation ito.
Hmm. First honor nga ni ako daa.
Oh, di very good ito. Una ko ta, di ka magparasimbag kay mamo na puro sala. Ayaw, magsimbag ka so puro tama.
Ay, ta, Daddy. Iyo, Daddy.
Ayaw?
Hmm.
O, nguna ko kung anong...
Sinabi ako nga si Ma'am bago naguli niya ako, crush ka dali, Daddy. Ulo ko man, tadaraga pala ito. Hmm, para di lang magpaalam kay Ma. Matatampaling ka. Daddy.
Mm, ngay.
Magayon, so, pigi bumi sa school subagaw.
Ah, sinagad mo sa kuyang pangambag mo.
Mm-hmm. Nag nagluluto kami, Daddy.
Ah, so pigtara mong commercial cooking.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nya.
Pigturoan kami ni Sir magluto.
Mm, nya kumusta man? Anong niluto nindo?
Kayang-kaya ko, Daddy. Nagluto ako kay salay-salay na sira na labason. Kusido.
Ay, linta, nagpipisik-pisik pa. Isus, masira mo yan, nasalay-salay na iyan.
Iyo. Labason.
Munan,
Kaaganan ko kay Artemisa na um.
Artemisa.
Gagiton si Sir.
Natatalinagan mo kay Artemisa.
Una ko kaya sa Artemisa, celery. Sabi ni Sir, ano nga ang pamaros? Gagiton.
Apudong ko daw so aki ko ta. Aputong ko daw kung aram niya ang mga ano, gulayo na letter H. Nay!
Ay, Daday!
Ay, yan.
Daday.
Um, may aram ka lamang na mga letter H na gulayon?
Ano tayo, Daday? Igwa, Daddy.
Oh, sige, ano to?
Ah, hantak.
Hantak. Iyo, tama, hantak.
H.
H.
Ah, habawang.
Habawang.
Mm, H.
Habawang.
Hasibuyas.
Hasibulya.
Hatay.
Hatay.
Mm.
O ano yung pagtatara mo, Noy? Igado na inay.
Mm. Higado. <laughs>